Nagsimula ang movie kung saan ay hinukay ni Deadpool ang libingan ni Wolverine, at pagkatapos ay sinabi niya sa kalansay nito na talagang kailangan kita. Pagkatapos ay biglang naglabasan ang mga agent upang hulihin siya, kaya't pinagpapatay niya ang mga ito. Ngunit bakit nga ba kailangan niya si Wolverine at bakit gusto siyang hulihin ng mga agent? At kaya pala ay ginamit niya ang isang machine device na sumira sa mga timeline. Pagkatapos ay nagpunta siya sa MCU Universe at sinabi niya kay Happy na gawin siyang isang Avenger. At dahil ayaw ni Happy kaya't bumalik na lang siya sa kanyang universe upang mabuhay na lang ng normal. Isang gabi sa kanyang birthday ay bigla siyang kinuha ng mga agent at dinala sa TVA. Pagkatapos ay inalok siya ni Paradox na doon na lang siya manirahan sa MCA Universe, kaya tuwang-tuwa si Deadpool dahil gusto talaga niyang maging isang Avenger doon at excited niyang sinuot ang suit na ginawa para sa kanya. Sinabi niya kay Paradox na pabalikan mo muna ako sa aking universe upang makapagpaalam ako sa aking mga kaibigan. Ngunit sinabi ni Paradox na wag na dahil mawawasak na ang universe mo dahil namatay na si Logan kaya't wala na kayong power. Pagkatapos ay ipinakita nito ang ginagawang Time Ripper machine, at sinabing pag natapos na ito ay uunahin kong wasakin ang universe mo, kaya't sinabi ni Deadpool na kailangan ko pala ang ibang Logan upang hindi mawasak ang universe ko. Pagkatapos ay bigla niyang kinuha ang device ni Paradox at tumakas. Gumawa si Deadpool ng isang portal sa device na inagaw niya upang mahanap niya si Wolverine. Nakita din niya ang iba't ibang version ng mga Wolverine ngunit pinapatay siya ng mga ito. Pagkatapos ay nakakita ulit siya ng ibang version ng Wolverine sa isang bar. Ito ang kanyang pinaka nagustuhan ngunit ayaw naman nitong sumama sa kanya, at nang malasing ay dinala niya kaagad ito kay Paradox, at sinabing ayan may dala na akong ibang Wolverine kaya't pabalikan mo na ako sa universe ko. Ngunit sinabi ni Paradox na hindi siya pwedeng maging power ng universe mo dahil siya ang pinaka-worst na Wolverine, at sa loob ng mundo ko na lang kayo ipapadala, at nang mawala na ang pagkalasing ni Wolverine ay inatake siya nito. Pagkatapos ay nagkaroon sila ng napakatinding paglalaban, ngunit sinabi ni Deadpool na tulungan mo ako dahil gusto ng TVA na wasakin ang universe ko, ngunit ayaw naman ni Wolverine, kaya't sinabi niya dito na kung tutulungan mo ako ay maibabalik din natin ang universe mo, at dahil dito ay pumayag na si Wolverine, ngunit biglang sinabi ni Human Torch na may isang dambuhalang halimaw dito na maaari kayong kainin, at may isang babae ditong mangkukulam na walang buhok na ang pangalan ay Cassandra, at pagkatapos ay nagdatingan na ang mga tauhan ni Cassandra. Inatake sila ng isang tauhan ni Cassandra ngunit agad naman napatay ito ni Wolverine, at napahina nila ang apoy ni Human Torch kaya't bumagsak ito. Pagkatapos ay bigla silang dumikit sa isang napakalaking magnet, at dinala sila sa napakalaking bangkay ni Ant-Man at ito pala ang hideout ni Cassandra.
Isa ka daw babaeng mangkukulam na walang buhok, sabi ni Human Torch, kaya't nagalit si Cassandra kay Human Torch at hinila niya ang balat nito. Pagkatapos ay sinabi nito kila Deadpool na ako ang kakambal na babae ni Professor X, at ngayon ay gagawin ko na kayong mga alipin. Nagalit si Wolverine at bigla niyang inatake si Cassandra, ngunit agad siyang pinalubog nito sa lupa, at nang lumabas na ang isang napakalaking halimaw ay umalis na sila Deadpool at Wolverine doon. Pagkabagsak ay binigyan sila ni Nicepool ng isang kotse, at makikitang nagkaroon ng napakatinding paglalaban ang dalawa sa loob ng kotse, at pagkatapos ay napagod na sila at nakatulog. Dumating si X-23 at kinuha sila nito, at pagkagising ay nakita nila si Elektra Blade at Gambit. Nagplano silang lahat at umalis upang tapusin si Cassandra. Pagkatapos ay inatake sila ng mga tauhan ni Cassandra at nagkaroon sila ng napakatinding mga paglalaban. Samantala ay pumasok na sila Deadpool at Wolverine upang hulihin si Cassandra, ngunit tinalo sila ni Cassandra dahil napakalakas ng psychic power nito, kaya't naisip ng dalawa na kailangan nilang isuot ang helmet ni Juggernaut, kaya't pinutol ni X-23 ang mga paa ni Juggernaut at inihagis niya ang helmet nito kay Deadpool. Agad na isinuot ni Deadpool ang helmet sa ulo ni Cassandra kaya't hindi na gumana ang kapangyarihan nito. Pagkatapos ay biglang pinagbabaril si Cassandra ng isa niyang tauhan, at bigla itong sinapok ni Wolverine. Sinabi ni Wolverine kay Cassandra na mahal ka ng kapatid mo, kaya't nang dahil dito ay napaiyak si Cassandra. Inalis na ni Wolverine ang helmet nito at pagkatapos ay binuksan na ni Cassandra ang isang portal kaya't tumalon na sila Deadpool dito at nakarating na sila sa kanilang universe. Sinabi ng kanyang tauhan na si Paradox ang nagpabaril sa'yo, kaya't nagalit si Cassandra at nagpunta siya sa universe ni Deadpool upang patayin si Paradox. Pagkatapos ay binasa niya ang isip ni Paradox kaya't nalaman din niya ang tungkol sa Reaper Machine nito. Sinabi ni Cassandra kay Paradox na gamit ang machine mo ay unti-unti kong wawasakin ang mga universe at mga timelines. Sinubukang pigilan siya nila Deadpool at Wolverine ngunit sa isang pitik lang niya ay biglang tumilapon na ang dalawa, at kinaladkad na niya si Paradox papunta sa time machine. Pagkatapos ay tinanong ng dalawa si Paradox kung papaano nila mapipigilan si Cassandra. Sinabi nito na mapipigilan niyo siya kapag pinagdikit niyo ang dalawang wire ng machine, ngunit mamamatay ang lahat ng gagawa nito pati na si Cassandra. Sinabi ng dalawa na hindi kami mamamatay dahil may kapangyarihan kaming gumaling, hindi, dahil magiging abo na kayo dahil sa napakalakas nitong pagsabog. At nagpunta pa din ang dalawa upang pagdugtungin ang dalawang mga wire, ngunit inilak ni Deadpool si Wolverine sa loob upang hindi ito mamatay, at pagkatapos ay hinila na niya ang isang wire ngunit nahirapan naman siyang abutin ang isang wire, kaya't winasak ni Wolverine ang pinto at naghawak na sila ng kanilang mga kamay upang mapagdugtong nila ang dalawang wire, kaya't nang dahil dito ay sumabog ng napakalakas ang time machine, at makikitang namatay na din silang tatlo nila Cassandra, ngunit ilang sandali ay makikita nating muling nabuhay na naman ang dalawa.
Sinabi ni Wolverine kay Paradox na kaya kami nabuhay dahil nagtulong kaming dalawa kaya't nahati ang epekto nito, at nagsilabasan na ang 100 version ni Deadpool na isinama ni Cassandra doon at pinagpapatay nila itong lahat. Pagkatapos ay hinuli na ni Hunter B-15 si Paradox dahil gumawa ito ng isang machine na wawasak sa universe. At sinabi niya kila Deadpool at Wolverine na hanga ako sa inyo dahil iniligtas niyo ang lahat ng mga universe, at sa huli ay makikitang masaya na silang lahat na nagpa-party-party habang kasama nila ang kanilang mga kaibigan. At dito na po nagtatapos ang ating movie. Don't forget to subscribe, like, share and comment at maraming salamat sa suporta mo.